Ayan mga ka-wonder, good morning po sa lahat at for today's video. <laughs> Kita nyo ba? Ayan. O, di ba mga ka-wonder? Talagang ano tayo, 100% fully recover. At ngayon mga ka-wonder, syempre magsimula na tayo mag-vlog ulit. Ayan. Kita ba yung suot ko? Ayan. Ano ba ito yung pangmalakasan natin? <laughs> Yung mga ka-wonder, labas tayo. Siyempre, shout out pala sa nagupit sa akin, no? Eh, huwag na siyang hanapin. <laughs> Hindi, joke lang. Ano kasi, bagay ba yung gupit ng mga ka-wonder? Bagay po ba? Lalabas tayo. Ay, shout out kay Ate Banji, kumain. Pati ang nag-isa, Ate Banji. Saan si Wonder Kasambahay Vlog?
Nandun po sa school, kuya.
Ah, nag-school na pala si Bunso, no?
Opo.
Ah, siya yung ano doon.
Tagabantay niya.
Tagabantay. <laughs> Sana all si Bunso may tagabantay. Ay mga ka-wonder, labas tayo. Update ko lang kayo dito sa ating mansion. Ayan. Ayun, shout out pala ng mga ka-wonder, no, sa ating ano. Ito, marami tayong empty gallons. Ayan, oh. O, di ba malinis yan mga ka-wonder? Ayan. At alam mo mga ka-wonder, kaya bumibili talaga kami nitong mga empty gallons para yan sa ano, store natin. Kasi marami mga pumupunta doon sa store na walang mga dalang galon. Ayan, kasi mas talagang sobrang laki ng tipid pag naka ano ka mga ka-wonder, naka tawag ito, may dalang galon. Kaya ginagawa namin, bumibili tayo para dalhin natin sa store para magagamit sa mga customer natin, mga kasabo natin, mga ka-wonder natin na pupunta sa store na walang dalang galon. Ayan. Siyempre, shout out kay Blessed Travis. Ayan, teka, saan chinilas ko? <laughs> Ang dumi na chinilas ko. Ayan, standby lang muna siya mga ka-wonder, no? Ayan, relax muna siya. Ayan, si ano pala, si ito si ano namin eh, e-bike. Ayan, relax muna siya dito din. Kasi <laughs> siya yung hatid sundo, si Ate Banji naman yung hatid sundo sa kanya. At siyempre kay Blessed and Max. Ayan, naka-cover siya mga ka-wonder kasi ang bango ah. Wow, ang bango. Bango talaga mga ka-wonder ng ating mga labahan. Alam niyo na kung bakit, di ba? Naglalaba dito sila ano eh, sino ba ito naglalaba dito? Si Wonder Woman Vlog. Ayan, shout out kay Ate Annalyn tsaka ni Lynn.
Ayan, sila yung... Anong ginagamit yung fabric conditioner natin, Alin?
Yung kwan kuya, popcorn.
Ah, popcorn.
Yung kulay pink.
Kulay pink. Anong kulay yan?
Pink kuya.
Pink. <laughs> Sige.
Gatas na.
Parang bakit nagmukhang gatas?
Maliit lang yung lagayan.
Ay mga ka-wonder, ito naman yung ating likod. Ayan, syempre, marami tayo ditong gulay. Ayan. Ah, diba? Puno ng gulay itong mga ka-wonder yung ating likod. Ayan. Okay. Dito tayo. Ay, uy, namumulaklak na yung ating kalamansi. Oh, diba? Mga ka-wonder, oh. Ay, mamaya, anuhin ko itong mga damo. Ayan, at ano mo siya ng damo. Ay nga pala mga ka-wonder, no, meron akong ginagawang organic na abono. Ayan, ito pa oh. Wow, diba? Nagsimula nang bumukadkad yung kanilang mga sanga. Mga ka-wonder, kalamansi din to. Ayan. At syempre, <laughs> ito, ayan, mga pipino ni Wonder Farmer. Ito, may kalamansi pa tayo dito, ka-wonder, oh. Mga ka-wonder, alam ba itong blueberry? Ang dali lang pala niyang itanim. Ayan, oh, nag-ano na agad siya, oh. Nakita niyo ba? Ayan, oh, nag-ano na agad siya. Nag-uusbong na, ayun, oh. Ayan, oh, umuusbong na agad siya, oh. <laughs> Pero pinagilitan ako dyan ni Wonder Mommy nyo. Sabi niya, ba't mo daw dyan pinagkumpul-kumpul na naman? Eh kasi pwede naman daw doon sa baba. Ito mga ka-wonder, eh, yung mais natin na ano ng ano, pinutol ko, umusbong siya. Kaso nga lang, akala ko bunga na to. <laughs> Hindi pa pala to bunga. Akala ko bunga na, <laughs> hindi pa siya. Pinutol ko to ka-wonder dito kasi inano ng mga ano to, langgam. Ito pala mga ka-wonder, ito yung tinusok ni ano yun. Ni, ayun, ay nabuhay na siya. Sa wakas. Ayun ka-wonder, oh. Katuray. Ayan, katuray ito. Ay, mayroon na siyang umusbong, oh, di ba? <laughs> Ayan, yung ito mga ka-wonder, blueberry. Ayan, oh, nag-usbong na agad din siya, oh, yung sangang maliit. Ayan. Ay, ito talaga may dahon. Ayan, oh, may dahon. <laughs> Ano ito ka-wonder, blueberry. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, apat na sanga ang nilagay ko dito na blueberry. Ayan, sabi ni Wonder Mommy niyo, bakit ko daw pinagdikit-dikit? Eh, malaking puno daw yan. Ayun. Alam mo naman si Wonder Mommy niyo. Siyempre, naisip ko, ilipat ko na lang yung iba doon sa baba para ano, clear. Mga ka-wonder, ang dami natin bungang pipino, oh.
Di ba? Ayan, nilalagyan namin ng ano to mga ka-wonder para okay. Ayan, nilagyan natin ng tukag. <laughs> Sabi ng tukag. Nilagyan natin ng ano para hindi siya para malinis. Ayan, siyempre siya sa aking mga kalapati. Dito lang siya. Mga ka-wonder, yung mga kalapati ko dito, tuwang-tuwa to sila kasi malaya to. Ayun. At sa mga nag ano pala noon, may nag-concern kasi mabaho daw ang tae ng kalapati. Ka-wonder, hindi po, wala pong amoy dito kasi malaya po sila. Ayan. Wala kang maaamoy dito mga ka-wonder. Ayan lang sila oh. Oh, di ba? Ayan, ayan oh. Oh. Doon sila sa taas. Diyan sa taas, yung minsan andun sila sa niyog. Ayan, may niyog kasi doon. Ay, doon sila. Malaya sila mga ka-wonder. Ay, buti naalala ko yung pagkain nila, konti na lang. Ay, ito po yung pagkain nila mga ka-wonder. Buti naalala ko nung konti lang. Hello, baby kalapati. Ayan, sa mga nagtatanong kung ilan po yung alaga kong kalapati, ano po ito lahat? 7. Ayan, malaya to sila mga ka-wonder na kumilos. Ayan, ano sila sa loob oh. Oh, di ba? 7 yan. Oh. Wala po dito ka-wonder, wala po itong kaamoy-amoy. Talagang fresh na fresh air pa rin kahit may kalapati tayong alagang 7 kasi malaya po silang siguro yung nag-concern is ang pwedeng nangyari doon mga ka-wonder is baka ano siya, baka yung nakaganito, ayan, talagang mayroon yan. Pero kung malaya, parang ganyan ay naglalaro-laro lang sila, di ba? Pag ganyang malaya sila mga ka-wonder nakakilos, walang problema yan. But syempre, salamat din sa nag-concern, o, di ba? Ay mga ka-wonder, ganoon lang po. Salamat po sa iyong panonood. And yun. Tuloy na tayo. Ay pala mga ka-wonder, meron akong tinusok ito na malunggay, oh. Ayan, nabuhay na siya. <laughs> Malunggay. Ah, itong isa nabuhay din, oh. Mayroon na rin siyang lumabas na ano, oh, di ba? Marami ko dito, marami tayong mga kangkong to mga ka-wonder, oh. Kangkong yan. Tapos dito meron akong alugbati. Ayan, saging. Ayan. Siyempre dito mga ka-wonder, meron akong dito tubo. Ayan, tubo. Ayan, tubo. Tapos, ayan, ulit pipino. Mayroon din ako dito tinanim na mais. Ay, mani. <laughs> Ayan ay mani ko dyan, banda. Ando naman yung ano, asili, talong, ganun. Ay, ito may mga okra. Ayan. Ayan lang mga ka-wonder, ganun lang po yung buhay natin. Simple lang. Ayan, simple lang talaga. Ito yung buhay probinsya. Ay mga ka-wonder, salamat po sa panonood at see you po sa ating next vlog. Bye-bye!